So ayan, hello, hello, hello mga kabaltrip and welcome back naman po sa ating channel. So ayun nga mga kabaltrip, so ngayong araw na ito ipapakita ko naman sa inyo yung isa sa mga trabaho ko dito sa Canada. So dito sa loob ng greenhouse, so cucumber farm. So as you can see, so ayan, meron tayong mga bote ng mga ano dito. Yan yung tubig para sa aking water sample. So dahil natabas na mga kabaltrip, ayan, na blower na. So wala na kaming cucumber ngayon. So ang ginagawa ko ngayon is kinokolekta ko tong mga to. Ito ang mga bote. Lilinisan ko to mga kabaltrip. Kasi ito ginagamit to sa ano, sa ayan, para ma-check yung pH level ng halaman. So kinokolekta ko ngayon at lilinisan ko na at bago magtanim. So bago magtanim is kailangan maibalik ko na ito. So ako kasi ang nagche-check ng pH level ng ano, ng greenhouse namin. So make sure malinisan ko lahat ito. Ayan, kinokolekta ko lahat ng mga sectors. So ayan. So ipapakita ko rin sa inyo pag afterwards. So ayan, so yon. So kailangan na nating kolektahin. Ayan. So ayun, nakolekta ko na lahat at bababaran na natin ng ano, ng Virkon. So bababaran natin para madali matanggal yung mga dumi ng mga ano, ng mga bottles natin. So bye bye, peace out.
Ayan, tapos na. Babaran lang muna natin saka natin linisan. Ayan. Ito rin isa oh. So ngayon, ang gagawin natin is maglalagay ako ng each sector. Ayan, maglalagay tayo ng ganito. Isang stainless steel para sa isang slab. Ngayon, ang purpose niyan is maglalagay tayo ng itong bote na to. Ayan, para dito. Ayan, ganyan siya. Ayan. Ngayon, ang purpose niyan mga kabaltrip is itong stainless na to is gagamitin ko para ma-check ko yung tubig na lumalabas. Kung acidic ba siya o hindi. Ayan. Ayan. So, itong botelya na to, ayan. So, yung tubig na ididilig dito ngayon is tutulo dito. Ayan o. Pupunta dito sa bote na to. Tapos itong bote na to, ayan, i-check ko yung ano niyan, yung acidity niyan. Ayan. So, ayan. So, marami pa tayong ilalagay mga kabaltrip. Ayan o. Ayan. Alright. So, ngayon, dahil tatamnan na kasi ito bukas. Ayan. Kasi minsan, ayan, medyo, ano din yung tubig na yan eh. Kumbaga, napaka-importante kasi yan yung acidity. Pagka acidic kasi yung tubig, mamamatay yung halaman. Ayan. So, ayan, magse-set up tayo.